Ayan guys, upo muna tayo kasi nakakapagod na.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan guys, gagala ko muna kayo din sa Balai Ising. Na, alam nyo ga, nandito na si Batman. Ay. O yan, si Batman, nandiyan dyan na. Oo nga naman. Batman! Asa si Robin?
Tanga talaga.
May Finding Nemo din dito. Hindi din nila si Finding Nemo.
Tanga talaga.
Minions pala, hindi Finding Nemo. Minions. Tapos yung kanyang pinaka ano, yung pinaka-boss nila. Si Hook. Nandito din si Hook. Oo nga naman. Pa, medyo. <laughs> Yan si Ninang. Ay, Ninang. Wow, ang ganda pala sa personal ni Ninang.
O, di ba? Dapat pala nakaganon ako para hindi halata, o, di ba?
<laughs> Okay lang yung medyo matangkad.
Ba't tumayo ka kasi, ba't ka nakaluhod?
Dalawang beses na yan!
Maliit.